Oo nga, ang ganda.
Hello po sa ating mga kabarangay. Nandito pa lamang po kami sa unang istasyon.
Ito ay, ano?
<laughs>
Saan station yun?
Ganito siya ay.
Ilan, sir, yun?
Ito,
Ganito siya, naka-zoom
Ilan, sir?
12.
Ang ganda, ang dami na, sir.
<laughs> Ayan, so 12 pero nasa unang istasyon pala kami.
Ganun lang kanina.
Ayun no, layo pa niyan kaya. Yan, so nag-enjoy sila.
Tapos ano siya?
Dito pala ang ganda na, buhay na buhay na ho.
Ay, naka-vlog siya, naka-live na siya.
Yan, okay lang. Check lang. Go.
Ang bagal na.
Yan, ang ganda ho dito. Ito yung Mount Balagbag Mountain, ay yung Balagbag Mountain Range ho pala yan. Ayan oh, syempre bida-bida ho yan. Yan, ang ganda ho dito.
Okay na, okay na.
Super ganda. Kaya lang mainit na.
Ayaw talaga gumana yung Ayaw talaga gumana.
Let's go, let's go, let's go.
Ayan na, maganda.
Hindi cinematic mo.
Babae muna.
Yung left and right, hindi talaga nagana yung pag ano.
Patingin ako daw. Ako daw, ako daw, ako daw. Patingin.
Ano?
Naka-safety on yan.
Isa pa.
Dito, dito, dalawa.
Yan, i-cinematic mo.
Close in, tapos
Okay. Dali ah.
yan, kita yung
At nainit na talaga. <laughs> Si James ay para na problema. Anong nangyari?
Okay na?
Okay na, Jobs?
Thank you.
Ha? Nalipad ho kami, nagpalipad kami ng drone. Super ganda ho dito. Ayan o. Ganda. Uy, pumunta po kayo dito ha. Kahit hindi, syempre maganda makarating ng summit, pero kung hindi nyo akayanin, hindi dito kayo. Yan. At ito pa lamang ho, sulit na sulit na ang view. Yun ho ang summit, yun nakapuntahan namin, pero malayo pa ho yan. Ang lamig ho dyan ngayon dahil may fog. Ay, sana naabutan natin yung fog, oh.
Sir, picture mo tayo.
Tara, tara, tara.
Tayo, let's go!
Yan ako madulas eh.
Kuya Bobby, tara, picture kita. At kami po'y ga-picture lamang ho. Ayan. Nalipad yung drone sa taas. Palipad kami ng drone sa taas. Ayan, oh.
Hindi ko ba pala ito mga
Yan. Ang ganda po dito, promise.
Oh, init. Mainit na.
Okay na, dali, init na.
3, 2. Ano ka picture?
Oh, tara po, picture ko kita.
Game.
Pasok ka po dito.
Game.
Okay.
1, 2, 3. Ito pa. Ay, wait lang. Ito, sir, ah.
Ang araw nasa taas? Kabila?
Dito naman.
Baka against the light.
Dito naman.
Ah, G.
Dito naman. Taas ng ano.
Tapos isang pabagsak pa ganun, ha? Maganon ka ta.
Wait lang. Okay, ready.
Okay na ba na may flag? Hindi tayo mababash nito?
Oh, hindi na. Hindi.
Pa. Game. 3, 2, 1. Isa pa.
Okay, oh.
3, 2, 1. Ganun.
Okay, one. Okay.
1, 2, 3.
Okay, video.
Okay, video off. 1, 2, 3, ganun, sabay-sabay na. Okay.
Hindi, ikaw magagano, sir. Okay.
Okay. Ako lang?
Lahat na lahat.
Lahat na. Okay. Oh.
Okay, 3.
3, 2, 1, go! Dapat kumaway kayo. Nakalimutan ko. Okay na. Sige, picture na ho kita dyan.
Tatalon.
Ay, sorry po, nakalimutan ko. Naka-vlog pala ako. <laughs>
Ang kaya mo rin mo dyan.
Okay.
Live?
Live.
Ah, live pala yun.
Live. Okay. Live. Ayan. Okay.
Wala, naka-live ka pala.
So, oo, okay. Happy birthday kay Sir Santi, kay Alfred.
Thank you so much.
Okay. Bye-bye. See you later.